Dapat ba talagang patuloy na iboto ng mga Pilipino sina Willie Revillame at Phillip Salvador, mga sikat na personalidad na wala namang formal na kwalipikasyon o karanasan para maging senador? Tingnan natin ito ng mas mabuti. Si Willie Revillame ay isang kilalang pangalan sa bawat tahanan. Isang charismatic na T V host, minsang kumuha ng kursong dentistry sa Centro Escolar University pero hindi ito natapos. Si Phillip Salvador naman, isang batikang aktor, ay walang publikong tala ng natapos na kolehiyo. Pareho silang matagumpay sa larangan ng aliwan pero wala silang karanasan sa pamahalaan, walang pinamunuan na programang pampubliko, at wala ring malinaw na plataporma sa politika. At ngayon, nais nilang maging senador ng bansa. Pero hindi ito bago. Ilang beses na ba nating nakita ang ganitong eksena? Si Lito Lapid, ilang ulit na nating inihalal. Pero ano na nga ba ang napala natin? Bihira natin siyang makita sa debate. Halos hindi natin siya marinig sa Senado. Sa loob ng maraming taon, kumita siya ng sahod, tinamasa ang mga pribilehiyo, at humawak ng kapangyarihan, pero tunay ba siyang nagsilbi sa taong bayan? Si Robin Padilla, nanguna pa sa huling halalan sa Senado. Oo, pinakamaraming boto. Pero sa mga pagdinig at talakayan, nakita natin ang hirap niyang makasabay at ang kakulangan sa lalim ng kaalaman sa mga pulisya. Ganito na lang ba talaga ang pamantayan natin? Ihambing natin ito sa karanasan ng karaniwang Pilipino. Kapag ang isang tao ay nag-apply ng trabaho manager, nurse, call center agent, ano ang unang tanong ng employer? May karanasan ka ba? Kwalipikado ka ba? Kapag wala, malamang hindi ka matanggap. Pero sa politika, sikat ka lang, pwede ka na. At tayong mga botante ang nagpapahintulot nito. Huwag nating kalimutan, ang trabaho ng senador ay hindi para magpasikat. Hindi para mang-aliw. Ang senador ang gumagawa ng batas, nagbabantay sa pamahalaan, at bumubuo ng mga patakarang pambansa na may epekto sa edukasyon, seguridad, infrastruktura, at kalusugan. Parte sila ng sistemang humuhubog sa kinabukasan ng bansa. Bawat senador ay tumatanggap ng humigit kumulang dalawang daan at pitumpu't walong libo kada buwan na sahod, dagdag pa ang isa. Lima hanggang dalawa milyon kada buwan para sa opisina at mga staff. Bukod pa rito, may animnapu milyon sila kada taon para sa mga proyekto. Lahat ng ito ay mula sa buwis natin. Iyan ang pera ng bayan. Kaya tanungin natin ang sarili, tatanggapin mo ba sa negosyo mo ang isang taong walang karanasan, dahil lang sikat siya? Kung hindi, bakit natin pinagkakatiwalaan sa gobyerno ang milyon-milyong pondo at kapangyarihan sa mga taong walang alam sa serbisyo publiko?
Hindi lang ito tungkol kina Willie o Phillip. Ito ay tungkol sa uri ng leader na hinahalal natin at kung anong pamantayan ang handa nating isakripisyo dahil lang kilala natin sila sa T V. Ang kasikatan ay hindi kwalipikasyon. Ang popularidad ay hindi plataporma. Ang Senado ay hindi entablado ng mga retiradong artista. Dapat mas mataas ang hinihingi nating pamantayan mula sa mga kandidato. Dapat mas maging mapanuri tayo bilang botante. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment, at mag-subscribe sa Ang Kampanero. Sa mga bagong subscribers, maraming salamat. At sa lahat ng tumutok hanggang dulo, taos puso kaming nagpapasalamat. Mahalaga ang boses mo, mas mahalaga ang boto mo. Mag-isip bago bumoto.